Bato, 5 bagay para panatilihin silang malusog at pagkasyahin. Kapag pinag-uusapan natin ang tungkol sa kalusugan, ang mga bato ay bihirang pinag-uusapan. Ang mga hindi sinasadyang bayaning ito ay may pananagutan sa pag-filter ng basura sa ating mga katawan at pagtiyak na malinis na dugo lamang ang dumadaloy sa ating system. Ang mga bato ay isang pares ng maliliit, hugis-bean na organo na matatagpuan sa likod ng tiyan. Kasabay ng pag-alis ng dumi sa dugo, binabalanse rin ng mga bato ang mga electrolyte at kinokontrol ang balanse ng likido sa katawan. Kaya, ang pagpapanatiling malusog ng mga bato ay kasinghalaga ng pagpapanatiling malusog ang puso at baga. Ang mga bato sa bato ay ang pinakakaraniwang kondisyon na maaaring makaapekto sa mga organ na ito. Ang iba pang mga kondisyon na maaaring makaapekto sa mga bato ay kinabibilangan ng pamamaga ng mga bato, pagkabigo sa bato, nephrotic syndrome at mga cyst. Sa kabutihang palad, ang pagpapanatiling malusog ng mga bato ay madali. Narito ang ilang bagay na maaari mong gawin upang mapabuti ang kalusugan ng iyong mga bato. 1. Uminom ng maraming tubig. Ang pagpapanatiling hydrated ng iyong katawan ay mahalaga sa kalusugan ng bato. Sa isip, ang isang tao ay dapat uminom ng hindi bababa sa 8 hanggang 10 baso ng tubig sa isang araw. Tinutulungan ng tubig na kontrolin ang produksyon ng aldosterone, isang hormone na kumokontrol sa presyon ng dugo ng adrenal glands at tinutulungan ang mga bato na mapanatili ang sapat na tubig at sodium upang balansehin ang mga antas ng dami ng dugo. Kung ang mga bato ay hindi nakakakuha ng sapat na tubig, ang mga adrenal glandula ay binibigyang diin sa pagtaas ng mga antas ng presyon ng dugo. 2. Limitahan ang pagkonsumo ng caffeine. Uminom kami ng caffeine sa maraming paraan: soda, kape, tsaa at iba pa. Bagamat ang caffeine ay maaaring kumilos bilang isang stimulant at panatilihin kang nakatuon sa kung ano ang iyong ginagawa sa maikling panahon, sa katagalan, ito ay nagde-dehydrate ng katawan. Ang dehydration ay maaari ding humantong sa pagbuo ng mga bato sa bato. Kaya bawasan ang iyong paggamit ng caffeine at sa halip ay uminom ng mas maraming tubig at sariwang juice. 3. Tumigil sa paninigarilyo. Ang paninigarilyo ay hindi lamang nakakaapekto sa mga baga ngunit nakakasira din ng mga daluyan ng dugo kaya bumababa ang daloy ng dugo sa mga bato kaya pinipigilan ang pinakamainam na paggana ng mga bato. Ang paninigarilyo ay maaari ring tumaas ang panganib ng isang tao na magkaroon ng kanser sa bato.
4. Maging regular na ehersisyo. Ang ehersisyo ay nakikinabang sa lahat ng bahagi ng iyong katawan kabilang ang mga bato. Ang regular na ehersisyo ay nagpapababa ng presyon ng dugo at nakakatulong na mapanatiling gumagalaw ang dugo. Makakatulong ito na maiwasan ang mga sakit sa bato at ilang iba pang kondisyon. Sa isip, maghangad ng kalahating oras na ehersisyo sa isang araw kahit man lang. 5. Kumain ng maraming sariwang prutas at gulay. Ang mga prutas tulad ng ubas, mansanas at blueberry at mga gulay tulad ng spinach, beets, bawang at pulang kampanilya ay nakakatulong na mapabuti ang paggana ng bato. Dapat ding isama ng mga babae ang mga pagkain na nagpapalakas ng estrogen tulad ng chickpeas, hares, kamatis, seresa at carrot sa kanilang dieta upang maprotektahan ang kanilang sarili laban sa pinsala sa bato at fibrosis. Ang mga pagkain na mababa sa gluten, asukal at toyo ay nakakatulong din na mabawasan ang panganib ng pamamaga ng bato. Kung nais mong talakayin ang tungkol sa anumang partikular na problema, maaari kang kumonsulta sa isang urologist. Disclaimer, ang nilalamang ito kasama ang payo ay nagbibigay lamang ng generic na impormasyon. Ito ay sa anumang paraan ay hindi isang kapalit para sa isang kwalipikadong medikal na opinyon. Palaging kumonsulta sa isang espesyalista o sa iyong sariling doktor para sa karagdagang impormasyon. Hindi inaangkin ng LCT ang responsibilidad para sa impormasyong ito.